Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Kinansela ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagpuntang Dubai para sa COP twenty-eight. Nagdesisyon ang Pangulo dahil sa mahahalagang pangyayari sa sitwasyon sa hostage crisis na kinasasangkutan ng labing pitong Filipino seamen sa Red Sea. Magpapatawag ang Pangulo ng meeting upang suportahan ang pagpapadala ng isang mataas na antas ng delegasyon sa Tehran, Iran upang magbigay ng mahalagang tulong sa mga marino. Sabi ni P B B M, ipinagkatiwala niya kay D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga ang pamumuno sa COP twenty-eight mission. Agarang sinuspinde ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nitong Miyerkules ang kakalunsad na programang Sugbo Merkadong Barato o S M B matapos lumobo ang listahan ng mga benepisyaryo sa mahigit na three hundred thousand mula sa naunang one hundred ninety-nine thousand. Ayon kay Garcia, kailangan inspeksyonin muna ang bagong listahan ng mga benepisyaryo bago muling ilunsad ang programa. Dagdag ni Garcia, posible ring mag-import ng bigas mula sa ibang bansa ang Cebu upang tugunan ang pagtaas ng demand sa murang bigas kung hindi sasapat ang itinakdang one hundred million peso budget at ang supply ng National Food Authority o N F A para sa programa. Ang S M B ay inilunsad ng Cebu nitong Martes lamang, kung saang makakabili ang mga indigent families ng bigas halagang twenty pesos kada kilo. Patuloy na nagdadala ng lamig ng panahon ang hanging amihan bukod sa mga pag-ulang dulot nito. Nakapagtala ng pinakamababang temperatura ang PAGASA ng nineteen degrees Celsius sa Baguio City. Inaasahang mananatili ang pag-iral ng hanging amihan hanggang weekend.
Pumanaw na kahapon ng Miyerkules ang Filipino YouTuber at TikTok content creator na si Sammy Manese. Kinumpirma ito ng kapatid ni Sammy na si Bea Manese sa isang Facebook post. Hindi pa inilalabas ng kanyang pamilya ang sanhi ng pagkamatay ng content creator. Si Sammy ay may mahigit na one point nine million subscribers sa YouTube at mahigit two hundred eighty-four thousand followers naman sa TikTok.
At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts, Global Daily Mirror, sa YouTube, Facebook at Instagram. Bisitahin din ang w w w dot global daily mirror dot com. Ako po si Denise Osorio. Magandang araw.